Morning! Good morning, guys. Ang daming ano sa hagdanan. <laughs> Sapatos, tsinelas. Good morning, guys. Hi. Opo. Ano yung kain mo? Ha? Ito, balloons. Balloon. Si Kuya, tulog pa si Kuya, oh. Sarap ng tulog ni Kuya. So, may assignment pala yan si Kuya. Yan. So, natanggap na po namin yung ano, free boots and raincoats. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo. Ito yung finill upan ko nung nakaraan. Ito, ang ganda talaga dito. Ayan. So, ito yung boots. Ayan, bota. Ayan. Bota. Oh, bota. Yan. Ang tibay. Ang tibay talaga, oh. Ang tibay. So, kasyang-kasya siya kay Kuya. Tamang-tama talaga yung binigay nila. So, maganda siya pag tag-ulan. Yan. So, may nakalagay dito na Lungsod ng Makati, nineteen ninety-five, Pilipinas. Yan. So, ito yung dala ni Kuya kahapon. Tapos, ito yung raincoat. Raincoat. Charan! Charan! Oh. Mm. Lungsod ng Makati, nineteen ninety-five, Pilipinas. Ganda. Mm. Ganda, guys. Ayan. So, ito yung raincoats. Oh, tingnan mo. Matibay siya. Oh. Kasi hanggang ano to, hanggang three years. Pagdating ng grade three yata, bibigyan sila ulit. Ganon. Uh, kasi yan yung nakasulat eh. Nakasulat dun sa papel. Hindi lang ako sure. Kasi first time namin mabigyan ng ganito. Ayan. So, proud Makatizen student. Ganyan siya. Ayan. Hmm. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng raincoat. Ang ganda talaga. Tapos, ito dito, para sa bag. Ayan, ito, para sa bag niya. Tapos, so ganito siya. Oh. Ganito yung kanyang parang butunis niya. Ayan. Yan, yan, i-close mo lang. I-close mo siya, ganon. Hmm. Yan. Ang ganda. Sobrang ganda. So, ganito kaganda yung benefits ng Makati. Kaya, nakakalungkot paglisanin namin siya. Sobrang nakakalungkot. Kasi walang ganito sa probinsya eh.
Alam mo yung lahat-lahat bibilhin mo. Ayan. Dito kasi hindi eh. Nagpo-provide sila. Ang yaman daw kasi ng Makati. Mayaman yung Makati. Ayan. Tapos meron pa siyang vitamins. Ayan, bigay din kahapon. Tapos may lunch box. Ito, papakita ko. Ito, tupiin ko lang to. Ayan. So, ito. Zinc. Ayan, zinc. Zin, Zinlum mineral. Ayan. Para saan kaya to? Food supplements indication used in the prevention and treatment of zinc-related deficiency conditions. Ayan. Pang ano siya? Zinc. Treatment of zinc-related deficiency. So, zinc. Hindi ko alam yan. Baka alam niyo yan. Tapos yung ito, Apixin Plus. Apixin Plus. Para saan naman to? Para iron. Yan. Para sa, so, vitamins. Vitamins siya sa, para sa dugo. Tapos, appetite stimulant. So, pampagana siya ng pagkain. Tama ba? Appetite stimulant. Basta may, ano eh. For the prevention and treatment of vitamin and iron deficiency anemia, and it also stimulates appetite. So, pampagana siya ng pagkain, tapos para din siya sa dugo. Vitamins para sa dugo. Tapos, ito yung natanggap ni Kuya kahapon, lunch box. Ayan. Lunch box. O, color purple. Tapos, sa loob, meron siyang dalawang kutsara at tinidor. So, ayan. Then, meron din siyang frozen na, ano, frozen tumbler. Pwede ba to sa lalaki? Bakit frozen? Oh, meron siya ano sa loob. Kakabit pala to dito. Kakabit natin. Ito. Wait. Wait, wait, wait. So, ayan. Frozen tumbler. Ang ganda, oh, ang ganda. Lagi silang ganito. Tas pagdating ng ano, pagdating ng December, so may matatanggap na naman kami. Ganon. Ganon kaganda dito. Sobra. Yan. Dami-dami mo namin matatanggap. Ang dami niyong matanggap pag nandito kayo. So, sundin nyo lang kung ano yung kailangan lakarin, ganon. Ito naman, di naman kailangan ng yellow card to eh. Diba? Ang ganda, B. Ang ganda ng mga natanggap nila, oh. Mga vitamins. Mm. Raincoat. Boots. Diba? Ang tibay. Ang tibay. Alam nyo ba, ang tibay talaga sobra. Oh, sobrang tibay. So, mamahalin talaga siya.
Kaya, ayun. Um, nalulungkot ako na lilisan kami. Pero, nag-pray pa rin ako kung dapat pa na hindi na babalik dito or babalik pa. Kasi wala akong peace of mind eh. Wala akong peace of mind na umuwi sa amin na hindi na bumalik. Kasi mahirap buhay doon. Tapos, yung mga anak ko, diba, mawawalan sila ng tatay. Naawa ako dun sa mga anak ko. Pero pinag-pray ko pa din. So, wala pa namang sagot sa ngayon. So, October one po yung ticket namin. October one, twenty twenty-five. So, hindi pa nila alam yan. Ayoko lang ipaalam. Kami lang nakaka-, kami lang nakakaalam ng kaibigan ko. Pinaalam ko sa kanya. Ayoko pang sabihin sa kanila eh. Ayoko magsabi. Ganon. So, nakita nyo naman kung gaano kaganda. Diba? Kung kayo yung nasa lugar ko, matutuwa ka talaga. Lahat-lahat pinoprovide. Kaya walang rason para hindi ka mag-aral, walang rason para mag-absent ka kasi nawalan ka ng lapis, wala kang papel, wala kang pambiling ganun. Wala talagang rason na ganun, guys. Kung alam nyo lang. Kaya sobrang nakakalungkot. Thank you guys for watching. Please like and subscribe. Tapos paki-pindot na rin po yung notification bell para sa susunod kong uploads ay updated po kayo palagi. Bye!